Hello po, ito na po yung ating ginanap na feeding program sa ating daycare center dito po sa aming bayan. Apat na school po ang napagkalooban ng ating mga super sponsor na may kasama pong kaunting school supplies. Kaya naman po taos puso kaming nagpapasalamat sa Diyos sa mga kinasangkapan niya upang makapag-abot ng tulong dito po sa ganitong klaseng charity. At sana patuloy niyo pa po kaming suportahan para patuloy pa po nating maganap ang charity na ito at mas marami po po tayong school na mabigyan ng feeding program at konting school supplies. At ngayon, naririto po ang ating mga butihing guro upang magpasalamat sa lahat po ng tumulong dito po sa ating charity.
Okay po. Good afternoon. Good morning po, Kuya Christian. Salamat po at napili niyo ang Barangay Tres Daycare Center. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong at mga school supplies para sa mga bata ng Daycare Children. Maraming salamat po sa kasama niyang vloggers. Thank you so much po. Huwag kayong madadala. Thank you, thank you.
Ah, lubos po ang aming pasasalamat kay Sir Christian at sa kanya pong mga kasamahan na vlogger dahil po lagi niya po kaming sinusuportahan, mapabata man po o mapamatanda, kasi sa pagkakaalala ko po, last pong, hindi ko lang po ma-recall kung anong buwan po yun, nagbigay din po si Sir Christian ng bigas para sa aming mga senior citizens. So, very thankful po ako kay Sir Christian at sa mga kasama niya na vlogger na patuloy pong sumusuporta sa amin. Makakaasa kayo, sir, na nandun din po ang suporta namin sa inyo. So, yun po, ah, bu- labis-labis po ang aking pasasalamat dahil nandyan po kayo lagi kaagapay namin at hindi niyo po kami nalilimutan. God bless po at makakaasa kayo, Sir Christian, na nandyan din po kami, tutulungan po namin kayo. Sa totoo po, follower niya na po ako. Hindi ko lang po mabasa yung nasa taas kasi medyo maliit. Ano po, lagi ko po siyang ipinapollow. So, hiling ko din po sa mga magulang na narito, pakipollow na din po si Sir Christian at tulungan din po natin yung mga tumutulong kay Sir Christian. Ano po, para lagi tayong on the go. Ano po? So, thank you, thank you very much po sa inyo, sir, kay ma'am, sa bumubuo po ng inyong grupo. Maraming maraming salamat and God bless po.
Thank you po. Yes.
So, ah, magandang umaga po. Ah, nagpapasalamat po ako kay Kuya Christian Rancap Basco.
Christian.
Ano po, at saka po sa kanyang mga sponsor, sa mga ibinigay po sa aming mga bata, sa, sa kanyang mga dalang laruan at pagkain.
Apo.
Nagpapasalamat po kami, ang aking mga nanay, sa kanilang binigay sa mga bata. Maraming salamat po. At sana'y marami pang magbigay kay Kuya.
Ayun. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga super sponsor dyan. Grabe.
Good morning po. Thank you po sa inyo kay Sir, Sir Christian. Christian. Thank you po. At sa inyo po lahat. Lahat ng sponsor, thank you po.